Ma'am, dito kayo. Ano po pala yung body complaint niyo, ma'am?
Ano, ito masakit lagi yung ano ko ngayon, eh, balikat ko.
Ayan, yan, ngalay. Ngalay o masakit?
Tapos sorry?
Ngalay or masakit?
Masakit siya. Dati ngalay lang, eh, ngayon masakit. Tapos nung last week, ngayon wala na, eh, pero meron akong masakit dito sa parang loob na part dito.
Naka-experience ba na galing upo, pagtayo, parang masakit?
Oo, yun. Sumakit na parang nahirapan ako ilakad siya.
Ah, okay. So, celiac muscle yun. So, bago lang yun nag-start?
Dati actually ilang years na, ano na siya, sobrang maliit lang yung pain na kaya ko pa siyang kaya ko pa.
Ah,
Tas ito lang, parang hindi ko alam kung this year, nag-start na siya na nahirapan na ako maglakad kapag gano'n.
ito yun.
Lalo na 'pag matagal akong nakatayo or naglalakad.
Ito yun siya, ma'am. So, celiac muscle yun siya. Dito yun. Ngayon, pag tuluyan yan siya laging magko-contract, pag tayo mo niyan, hindi to mag engage, i-compress niya to.
Hmm.
Kaya magkakaroon na ngayon ng possible na lower back pain.
Hmm.
Wala pa naman tayo nararamdamang pananakit sa likod.
Wala naman, ano lang talaga.
Okay, good. Tapos, ito lang sa shoulder, taas mo daw, ma'am.
Taas ko na.
May wala namang sabit o nga sakit, wala.
Meron, eto dito, oo.
Yan, yan. Pero hindi naman masakit na masakit.
Napansin ko siya kapag nakahiga ako parang medyo 'pag yung parang igagalaw ko yung eto masakit dito, parang gano'n.
Okay. Ngayon, lingon ka daw dito.
Sa kaliwa, kanan?
Oh, may masakit.
Parang wala naman.
Iganito mo daw.
Wala naman.
Postural kasi ito, ma'am. Itong posture mo, weak na itong area na to dito.
Hmm.
So, madalas mangalay ito. Tapos ito siya, masakit na dapat.
Hmm. Oo.
Ito. So, oh, ito siya. Ito yung contracted na muscle. So, nag-move forward ito siya unti-unti.
Hmm.
Pag nag-move forward to siya, magtataka ka, maninigas to.
Mm.
Ito, magkakaroon na yan ng headache, migraine, dizziness, vertigo.
Hmm.
Ngayon, limitado na din yung pagtaas nun. Tapos, laging mabigat siya, parang may nakadagan.
Mhm. Mhm.
Ma'am, tayo daw kayo. Check natin yung likod, pagilid. Ayan, paliyad. May masakit.
Wala wala naman, parang ano lang.
Dito daw. Check natin.
Wala namang masakit.
Wala din. Side to side. Okay.
Parang wala naman.
Dapa daw kayo, ma'am.
Tanggalin ko ba yun?
Tanggalin mo yung sapatos mo.
Okay na, okay na. Pwede na kayong bumangon. Wala naman siya gaano, pero na lang sa mga muscle spasm. Tapos postural weak yung nasa, oo, ngayon i-adjust ang bone setting.
Hmm. Dito.
Tapos dudurugin yung muscle spasm mo dito.
Hmm.
At saka dun sa lower back. Okay lang mukha mo po. Relax lang po. Ako lang. Okay. Hingang malalim. Labas. Labas ng hangin, guys. Hingang malalim ulit. Labas ulit. Relax lang po. Ako lang po mag-angat. Okay, relax lang ulit ha. Ipitikin ko lang. Gawin mo tong exercise na to, ma'am, para dito sa may, doon sa may singit mo.
Mm.
Ito, aangat mo lang, tapos pag ganito mo.
Oo.
Tapos ulit-ulitin mo lang siya.
Mga ilang beses?
Mga 16 repetition.
Hmm.
Yan, yung duration yan, kahit 3 weeks lang, pag na-touch mo na yung floor, pwede mo nang kahit mga mobility na.
Hmm. So, tig 16 o 16 na o okey.
16-16 lang po. Okay. Bukod doon, meron kang gawin mo din to, ma'am. Pag ganito siya. Parang push up ka, sige.
Hmm.
Ganito, straight mo yung arms mo.
Okey.
Yan. Tapos iwan mo lang to. Kasi itong muscle na to, yung psoas iliac na yan, yan yung mga stretching yan. Para lumambot lang yan siya.
So, gaano katagal 'pag gano'n?
Hold po siya hanggang komportable po kayo.
Ah.
Okay. Sideline position po tayo. Tagilid harap sa akin. Sige po. Dito po.
Relax lang. Hinga malalim. Labas. Kabila. Sulpak. Relax.
Hanap ka, sir?
Nandito ba yung ano, nag-ano ng sa Seattle? Ay.
Oh, pasok lang.
Ano ba? Inquire lang.
Wait lang muna, sir.
Kayo ba yung galing Imo, sir?
Hindi po.
Hindi. Inquire lang, sir.
Sino ba yung mag-ano?
Oo.
Kung gaano na katagal masakit ito mo, sir?
Mga almost one month na siguro.
Relax lang, ha.
Madalas ba nangangalay na talaga?
Dito. Mga dito ko lang.
Ano naging sir?
Ting, wala gaano din.
Hindi ko nga din alam kung bakit ako nagkaroon eh.
Alam ko na baka 30 plus lang.
Part.
Okay, akin na yung kamay. Relax lang.
Saan kayo galing, sir? Sino? Perez? Ah, Perez. May nagturo lang sa akin dito. Saan galing mo dito?
Si Eman Dihito. Pirma ko. Basketball player.
Galing.
Doon siya lagi nag-ano, basketball.
First time na ito, no?
Mm.
Parehas pala tayo. First time ko dito.
<laughs>
Ayun, nanood ako ng YouTube dito. <laughs> Okay, atras tayo.
Tayo nito.
Okay, palagay ako ng kamay dito. Hold mo lang siya kasi itutulak ko siya pa forward doon. So, ang gawin mo, pigilan mo lang ha.
Mm.
Okay, pwersa.
Kung pag ganito sir, nagtatagal ba sa isang session ba?
And
Ang gawin kasi natin dyan, sir, adjustment. Pagkatapos ng adjustment, hindi siya sa gumagawa ng isang session.
relax.
So, ang gawin mo, ng proper stretch ay ipapasa sa'yo. Kung makukuha natin ng isang session, mas maganda. Pero pag hindi natin nakuha ng isang session, kailangan mo mag-stretching habang hindi siya gumagawa.
Okay.
Ano ba sa pangalan?
Kamay dito, dalawa.
Wala na. Personal.
Parang kagat lang ito ng bubuyog ha. Huwag mo umersa ha. Hinga malalim.
Pag 2 months nangyari ito, kasi yung mga muscle mo.
Labas. <clears throat> Bitaw. Okay, higa ka. Dito yung ulo mo.
Kaya kailangan mo din mag-stretching. Stretch mo talaga
Deng. Ang bato. Okay, angat ng ulo.
Okay. Close your mouth lang, huwag ilalabas yung dila and huwag agad babangon after nito, ha. Hinga malalim. Labas. Huwag mo na bumangon, ha.
Nandito na.
Saan umabot, ma'am, yung paghila?
Paghila?
Oo.
Paano saan umabot?
Kita ko si
Parang may parang nag-stretch.
Parang dito, oo.
Sa likod. Tapos check natin yung mga may masasakit kanina ba?
Mm.
I-ganon mo, contract mo. Kung ano yung changes.
Wala na nga siya. Pag
Tapos tayo kayo, liyad.
Wala maayos.
Liyad, tapos yuko, side to side, hanapin, baka may matira. Tapos lingon, yung lingon. Tapos, okay. Kumusta ang pakiramdam?
Oo, mas ano.
Ito, itong area na to, ito yung laging mararamdaman mo mga ngalay, ha?
Mm. Hmm.
Kasi weak pa to siya. Ngayon, ang gagawin natin dyan, yung mobility stretching, isasend namin. Yung mga stretching na yun, ito lang yun. Pwede mo siyang gawing nakaupo, pwede ding nakatayo. So, touch. Touch. Open. Close. Shoulder retraction. Ito, isa to sa pinaka-importante, yung pagdidikitin mo yung dalawang shoulder blade.
Oh.
Tapos, ito, and ito. So, yun siya. Pwede mong gawing nakaupo, nakatayo, kahit nakahiga, pwede mong gawin yun. Wala kang ligtas doon. Hindi mo pwede sabihin busy ako kasi pwedeng gawin sa office yun. Yun lang yan. Tapos, bawal tayo sa alak at saka sa mga chocolate muna, ha.